Ang Demon Lord ay tinalo ng isang tao. Dito nagsisimula ang ating istorya. Ang tumalo sa kanya ay isang hero. Pagkatapos ay nagmartsa ang hukbo ng mga tao patungo sa kastilyo ni Lord Thor at napasailalim na sa mga tao ang kastilyo niya. Nagdiwang ang mga tao dahil nawala na ang takot ng mga tao sa Demon Lord. Tatlong buwan ang lumipas ay mayroon ngayong kompetisyon sa mundo ng mga demonyo para punan ang trono na naiwan ng natalong Demon Lord na si Thor. Ang mamamahala sa kompetisyon na ito ay si Vermilio, isa sa apat na piling Panginoon ng Imperyo. Combat level seventy-eight, itong si Han ang makakatulong ni Vermilio sa pamamahala sa torneo. Kinamusta ni Vermilio ang torneo. Maraming magaling na mandirigma ang lumahok kaya kumpiyansa ako makakahanap tayo ng kapalit ng Demon Lord na mas malakas pa kay Lord Thor. Tugon ni Han, humihingi ng recording si Vermilio dahil gusto niyang makita ang mga mandirigma. Nasabi ni Han na ang average level ng mga kalahok ay level forty-five at mataas daw ito. Isa ng record para sa kanila. Napangiti si Vermilio sabay sabing dahil sa kalibre ng mga ito ay di lang natin mababawi ang ating mundo. Bagkus ay baka mabawi pa natin ang mga lupang naaga ng mga tao sa atin. Pero nagulat bigla si Vermilio. Teka, may kakaiba sa isang iyan. Nakakaramdam ako ng matinding kapangyarihan sa isang iyan. Ah, siya ang inaasahang mananalo sa torneo, sagot ni Han. Napakalakas niya, isa-isa niyang pinapatumba ang mga kalaban niya ng walang kahirap-hirap. Lumusot siya sa preliminaries na may kahangahangang resulta. Isa siyang bayani mula sa mundo ng mga tao. Siya si Helck. Sinabi mo bang tao siya? Napasigaw si Vermilio. Anong ginagawa ng isang tao sa torneo ito? Sagot ni Han ay dahil nakalusot siya sa preliminaries at akala niya lahat ng lahi ay pwedeng sumali. Oo, pero maliban sa tao, sigaw ni Vermilio. Pinakita ni Han ang interview kay Helck at sinabi na walang dapat ipag-alala. Galit ako sa mga tao, sabi ni Helck, at nagbunyi ang mga demonyo. Wasakin natin ang sangkatauhan. Engot, kita naman na nagpapanggap lang siya, sigaw ni Vermilio sa sobrang galit. Sinasakop na tayo ng tao. Pumirma siya sa Deep Green Contract kaya walang dapat ipag-alala. Dahil dito ay hindi tatalab ang atake niya laban sa mga taong wala sa ring. Dito ay napakalma na ni Han si Vermilio. Tatagal ang kontrata hanggang matapos ang torneo. Balik sa torneo ay napatumba na naman ni Helck ang kalaban niya. Pagkatapos ay linapitan niya ito. Dito ay naghinala si Vermilio na ang tunay na balak ni Helck ay gagamitin niya ang torneo para patayin lahat ng mga mandirigma nila at mawala ang mga potensyal na Demon Lord. Pero kinamayan lang pala ni Helck ang kalaban niya. Ano ba talaga ang gusto niya? Inis na inis na itong si Vermilio. Saka kahit manalo siya at maging Demon Lord ay hindi naman siya tatanggapin ng mamamayan. Pero kita naman dito na tanggap na tanggap siya ng mga demonyo at napamahal na sa kanya. Sumabog na sa galit si Vermilio. Sabi niya ay siya na ang tatapos kay Helck pero pinaalalahanan siya ni Han na dahil sa kontrata ay hindi din nila masasaktan ang mga kalahok dahil hindi ito tatalab. Sabi din ni Han na level ninety-nine si Helck. Paano natin matatalo si Helck niyan? Boom, tuluyan nang sumabog si Vermilio. Paano nakaabot ng level ninety-nine ang isang tao, tanong ni Vermilio.
Sinabi rin niya na mapaparusahan itong si Han sa ginawa niya. Dahil dito ay nagmungkahi si Han na baguhin ang format ng torneo at gawin itong pagbuo ng House of Cards. Papalitan din niya ang baraha ni helck ng Mad Ulash na baraha. Oo, siguradong magiging dikit ang laban dahil dito, pero tatanggapin ba ng mamamayan na ito ang pamamaraan upang malaman kung sino ang susunod na Demon Lord? Dito naman sa mundo ng tao ay makikita itong si Asta. Isa siyang spy na nagtatrabaho para kay Vermilio. Hindi siya yung may espada at limang leaf clover grimoire. Ang misyon niya ay kumalap ng impormasyon tungkol sa bayaning si helck. Ngunit walang katao-tao sa bayan. Pagbalik sa torneo ay excited na ang lahat. Sa liwasa iniisip ni Vermilio ang naging reaksyon ng manonood. Nagustuhan nila yung pagbabago. Handang-handa na ang mga kalahok. Simula na. Binunot na nila ang kanilang mga baraha. Makikita natin dito na si helck ay hirap na hirap. Habang yung iba ay may progreso na, si helck ay nasa simula pa din. Tuwang-tuwa naman itong si Vermilio dahil gumana ang kanilang plano. Ngunit biglang pinagdikit ni helck ang mga kamay niya at tumunog ito na parang palakpak. Ginawa niya ito para makapag-focus siya. Naglabas siya ng malakas na aura na naging dahilan kaya hinangin ang mga baraha ng ibang kalahok. Ikinagulat ito ni Vermilio. Kitang-kita ang matindi konsentrasyon ni helck. Sabay biglang sinimulan niya ang pagbuo ng kanyang House of Cards. Sobrang bilis ng mga kamay niya. At natapos na siya. Naghiyawan ang mga demonyo. Teka teka, hindi ba labag sa patakaran yung ginawa niya? Ika ng dalawang kalahok. Yun din ang opinyon ni Vermilio. Kinontra agad sila ng isang kalahok. Ang pangalan niya ay Kenrose Level thirty-eight. Tingin niyo ba ay simpleng house cards lang talaga ito? Nagulat silang lahat kahit si Vermilio. Ang House of Cards ay para na din itong ating kastilyo. Dapat kaya nyo itong protektahan habang winawasak natin ang sakatunggali natin. Kahit may malakas na hangin, yung akin ay nakatayo pa rin. Wala kayong karapatang maging Demon Lord kung hindi nyo ito kayang gawin. Nako, mali ang iniisip niya. Ito si Hura level fifty. Teka, anong pinagsasabi niya? Hindi tama yon. Kalokohan. Pero walang naging problema ang manonood at tinanggap nila ang sinabi ni Kenrose at humanga sila sa lalim ng ibig sabihin nito. At dahil dito ay si helck ang unang nakatapos. Matapos nito ay inatake ng mga kalahok ang isa't isa. Karamihan ng mga kalahok ay sugatan na. Sabi ni Vermilio ay tingin niya planado ito ni helck. Sabi naman ni Han ay baka tamang hinala lang si Vermilio. Boom! Sumabog muli si Vermilio sa galit. Akala ng manonood ay fireworks uli ito. Habang nangyayari ang torneo ay nandito si Ista. Kapatid ni Asta. May abilidad silang makapag-usap sa pamamagitan ng type two abilities nila. Ang kondisyon para sa abilidad nila ay ang pag-inom nila ng kape. Sinabi ni Asta na may nadiskubre siya kay helck. Pagbalik ay patuloy ang pagkapanalo ni helck. Chess. Sunod ay eskultura. Nakakuha siya ng perfect score. Sunod naman ay pagluluto. Sabi ni Vermilio ay magiging hurado siya at bibigyan niya ng zero itong si helck.
Magbabalat kayo siya para hindi siya makilala. Bibigyan din ni Han si helck ng pambatang apron. Masarap na dessert ang hinanda ni helck. Tinikman ito ni Vermilio. Kaso binigyan niya si helck ng sampu na score at nagulat si Han. Pasok na si helck sa semifinals. Masaya sa mundo ng mga demonyo. Sigawan ang mga manonood. Tinawag ni Vermilio ang sarili niya na tanga dahil hindi niya nabigyan ng zero si helck. Sunod ay nag-report si Iste kay Vermilio. May bounty pala sa ulo ni helck. Siya daw ang pinakamasahol ng kriminal sa kasaysayan ng tao. Ang krimen niya ay pinatay niya ang kanyang kapatid. Ang kapatid niya ay ang bayaning tumalo kay Demon Lord Thor. Hindi si helck ang tumalo kay Demon Lord Thor. Ang pangalan ng bayani ay Kles. Dalawa kasi ang bayaning pinanganak sa mundo. Wala din makitang mga tao, sabi ni Asta. Dagdag sa report ay mukha naman namumuhay ng normal ang mga tao hanggang kamakailan. Bigla silang nakatanggap ng report na bumagsak na ang kastilyo ni Lord Urum. Isa na namang Demon Lord ang natalo ng mga tao. Si Demon Lord Urum ay may combat level na anim na po pataas kasama pa yung piling mandirigma. Paano nangyari yon? Meron pa bang ibang hero? Tanong ni Vermilio. Ang sumugod ay mga kabalyerong may pakpak. Yung lakas nila ay ibang-iba sa mga nakalaban nating tao dati, ika ni Han. Lumaban ang Demon Lord hanggang sa huli at sinakripisyo niya ang sarili niya para bigyan ng oras ang mamamayan na makatakas. Kahanga-hanga ang kanyang katapangan. Kung may lakas pa silang natitira ay sigurado didiretso sila dito sa kapital. Palakasin ang barrier at ihanda ang hukbo sa pakikipaglaban ngayon na. Utos ni Vermilio.
Dito na nagtatapos, maraming salamat sa panunood hanggang dulo, mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito.